Kumusta po, mga mahal kong ginang? Mag-usap po tayo bilang magkakababaihan. Sa napakatagal na panahon, sinabihan kayo na ang paghina ng inyong sigla ay isang natural na bahagi lamang ng pagtanda. Na ang panunuyo ng inyong pribadong bahagi, ang humihinang pagnanasa, at ang tahimik na pagkadismaya na sumasalubong sa inyo sa umaga ay mga bagay na kailangan ninyo na lang tanggapin. Bilang isang doktor na inialay ang aking buhay sa kalusugan ng kababaihan, narito ako upang sabihin sa inyo na ang paniniwalang ito ay hindi lamang mali. Ito rin ang pumipigil sa inyo na isabuhay ang buhay na karapatan ninyo pa ring danasin. Ang katotohanan, hindi mabilang na kababaihan na lampas 60 anyos ang tahimik na nagdurusa hindi dahil sira ang kanilang katawan, kundi dahil walang sino man ang nagturo sa kanila kung paano muling buksan ang ilaw. Ako po si Dr. Mila Dela Paz at ang aking espesyalisasyon ay geriatric care o pangangalaga sa mga nakatatanda. Sa loob ng mahigit 3 dekada, nagkaroon ako ng pribilehiyong makatrabaho ang mga kababaihan sa kanilang 60s, 70s, at kahit 80s upang tulungan silang bawiin ang enerhiya, kumpiyansa at intimasiya na akala nila'y tuluyan ng nawala. Ang ibabahagi ko ay hindi isang komplikadong teorya. Ito ay isang prangka at direktang formula para sa umaga na gumagana nang naaayon sa inyong katawan, hindi laban dito. Bawat umaga, ang inyong katawan ay nag-aalok ng isang maliit na bintana ng pagkakataon upang buhayin ang mismong mga sistema na responsable para sa malakas, natural at pangmatagalang pagkasigla. Karamihan sa mga kababaihan ay pinalalampas ang pagkakataong ito. Ngunit kapag natutunan ninyo kung paano ito gamitin, lahat ay maaring magbago ng walang hormone screams o hiya. Sa gabay na ito, ibubunyag ko ang tatlong makapangyarihang gawi sa umaga, kasama ang isang bonus tip na idinisenyo upang natural na ibalanse ang inyong mga hormone, pagbutihin ang daloy ng inyong dugo, at ibalik ang komportable at kaaya-ayang intimasiya na inyong naaalala. Kung pipiliin ninyong gawin kahit isa lang sa mga gawin na ito, ang inyong mga umaga at mga gabi ay maaring hindi na maging katulad ng dati. Manatili po kayo sa akin dahil ang ipapakita ko sa inyo ay maaring ang pinakamahalagang pang-araw-araw na gawain na hindi ninyo pa naririnig. Ano ba talaga ang nangyayari sa loob ng inyong katawan? Hayaan ninyong sabihin ko ang isang bagay na bihirang sabihin ng karamihan sa mga doktor. Kung kayo ay lampas 60 anyos at nahihirapan sa panunuyo o pabago-bagong pagkasigla, ang issue ay hindi lang pagtanda.
Ito ay kung ano ang dahan-dahan at tahimik na ginawa ng proseso ng pagtanda sa mga kritikal na sistema sa loob ng inyong katawan. Sinasabi ko ito hindi bilang isang teorya, kundi bilang isang taong nakaupo sa harap ng libu-libong kababaihan na tulad ninyo. Paulit-ulit kong narinig ang parehong tahimik na pagkadismaya sa kanilang mga boses. Sasabihin nila, "Dok, nararamdaman ko pa rin po ang pagnanasa, pero hindi na tumutugon ang katawan ko tulad ng dati." Kaya ano ba talaga ang nangyayari? Habang tayo ay tumatanda, ilang mahahalagang sistema na sumusuporta sa malusog na sexual function ang nagsisimulang magbago. Una, ang estrogen, ang pundasyong hormone ng kalusugang sexual ng babae, ay natural na bumababa pagkatapos ng menopause. Malaki ang epekto ng pagbagsak na ito. Ang mas mababang estrogen ay nangangahulugan ng mas kaunting natural na lubrikasyon o pagkabasa, mas manipis na balat sa ari, at nabawasang pakiramdam. Ngunit hindi lang hormones ang kwento, nariyan din ang inyong sirkulasyon. Ang pagkasigla ay lubos na nakadepende sa malusog na daloy ng dugo sa pelvic region o balakang. Pagsapit ng karamihan sa mga kababaihan sa kanilang 60s, ang maliliit na ugat na patungo sa tilin clitoris at mga dingding ng ari, ang mga responsable sa pamamaga at lubrikasyon, ay nagiging mas matigas, mas makitid, at hindi na gaanong tumutugon. Ang mga pagbabagong ito ay madalas na hindi nakikita. Hindi ninyo ito nararamdaman sa araw-araw. Ngunit isang araw mapapansin ninyo na hindi na komportable ang intimasya. O mas matagal bago kayo maging handa, o marahil ay hindi na kayo kasing sensitibo tulad ng dati. Idagdag pa ang mga tao ng naipong stress, hindi regular na tulog, at humihinang pandama ng mga nerve, at ang matitira ay isang katawan na gustong tumugon ngunit hindi nabibigyan ng tamang mga senyales o suporta para mangyari ito. Ngunit narito ang magandang balita: ang mga sistemang ito ay hindi sira. Sila ay natutulog lamang. At sa sandaling simulan ninyo silang gisingin muli, dahan-dahan at natural tuwing umaga, magsisimula silang magising. Dito nagsisimula ang tunay na pagbabago. Hindi ninyo kailangang labanan ang inyong katawan. Kailangan ninyo lang maunawaan kung paano makipagtulungan dito. At nagsisimula ito sa isa sa mga pinakanapapabayaan, ngunit pinakamakapangyarihang natural na pampasigla ng balanse ng hormone at daloy ng dugo, isang bagay na sumisikat sa kalangitan tuwing umaga tulad ng dati ninyong panloob na init. Handa na po ba kayong marinig kung ano ito? Pag-usapan natin ang unang gawi na maaaring magsimulang magpabago ng lahat simula bukas. Unang gawi, yakapin ang sikat ng araw sa umaga. Isa sa mga pinakamakapangyarihang paraan upang pasiglahin ang natural na tugon ng inyong katawan ay nagsisimula sa isang bagay na kasing simple ng sikat ng araw sa umaga. Alam kong maaaring nakakagulat ito, ngunit bilang isang doktor na nakatrabaho ang mga kababaihan sa loob ng mahigit 30 taon, masasabi ko nang may kumpiyansa ang anumang ipa-expose ninyo sa inyong katawan sa unang 20 minuto ng inyong araw ay may kapangyarihang magtakda ng tono para sa inyong mga hormone, enerhiya at sirkulasyon. Hayaan ninyo akong magpaliwanag. Ang inyong katawan ay merong panloob na orasan, isang circadian rhythm na namamahala sa lahat mula sa inyong siklo ng pagtulog hanggang sa produksyon ng hormone. Ang rhythm na yon ay kontrolado ng liwanag, partikular na ng natural na liwanag mula sa sumisikat na araw. Kapag lumabas kayo sa umaga at hinayaang tumama ang sikat ng araw sa inyong balat at pumasok sa inyong mga mata, nagpapadala ito ng isang malakas na senyales sa inyong utak. Ginigising ng senyas na yon ang inyong hypothalamus na siyang tumutulong sa pag-regulate ng produksyon ng mahahalagang hormone, kabilang na ang mga nakakaimpluwensya sa mood at pagnanasa. Sa esensya, sinasabi ng araw sa inyong katawan, araw na, oras na para gumising at maging aktibo. Kapag binibigyan ninyo ang inyong katawan ng senyas na yon tuwing umaga, hindi lamang ninyo tinutulungang balansehin ang inyong mga hormone, kundi pinasisimulan din ninyo ang paglabas ng nitric oxide. Ang nitric oxide ay lubhang mahalaga sa pag-relax ng mga daluyan ng dugo at pagpapahintulot na malayang dumaloy ang dugo, lalo na sa pelvic region na nagpapataas ng pakiramdam at natural na pagkabasa. May mga pasyente akong nagsabi na ilang taon na silang hindi nakaramdam ng tunay na pagkasigla. Ngunit nang simulan nilang magpaaraw ng 5 minuto lamang tuwing umaga, marahil ay naglalakad lang sa labas, kasama ang kanilang tasa ng salabat o nakatayo sa tabi ng bukas na bintana. Habang tinatamaan ng araw ang kanilang mukha, nakapansin sila ng pagbabago. Sa loob ng 1 o 2 linggo, mas marami na silang nararamdaman, mas komportable at mas buhay na buhay. Hindi ito mahika. Ito ay biology. At ang pinakamahalaga, ito ay libre. Ang gawin na ito ay pinakamabisa kapag ginawa sa loob ng 30 minuto pagkatapos magising. Kahit sa mga maulap na araw, sapat na ang liwanag sa paligid para magkaroon ng epekto.
Hindi ninyo kailangang tumitig sa araw. Sapat na ang naroroon lang sa liwanag. Alam na ng inyong katawan ang gagawin. Ngunit ang sikat ng araw ay isang piraso lamang ng puzzle. Dahil kahit na may lahat ng suporta sa hormone at sirkulasyon sa mundo, kailangan pa rin ng inyong katawan na nasa tamang panloob na estado upang payagan ang pagkasigla na mangyari. At para sa karamihan ng kababaihan, ang tunay na salarin ay isang bagay na tahimik tuso at malalim na nakaugat sa nervous system. Pag-usapan natin yan sa susunod. Tip 2. Ikalawang gawi, pakalmahin ang nervous system sa loob ng 90 segundo. Kahit na may balanse sa hormone at mas magandang daloy ng dugo, hindi papayagan ng inyong katawan ang pagkasigla maliban kung isang critical na sistema ang nasa panig ninyo, ang inyong nervous system. Ito ang bahaging bihira pag-usapan ng mga tao, ngunit maaaring ito na ang nawawalang piraso para sa inyo. Isipin ninyo na ang inyong nervous system ay may dalawang pangunahing mode. Ang isang mode ay nagsasabing, "Ako ay stressed. Isara ang mga hindi gaanong mahalagang function." Ang isa naman ay nagsasabing, "Pakiramdam ko ay ligtas at kalmado ako. Buksan natin ang mga bagay-bagay." Ang pagkasigla at kaligayahan ay nangyayari lamang kapag ang pangalawang ligtas at kalmado na switch ay nakabukas. Ngunit narito ang problema: habang tumatanda ang mga kababaihan, lalo na pagkatapos ng 60, madalas tayong nabubuhay sa isang palaging mababang antas ng stress. Maaaring hindi ito laging matindi, ngunit naroroon ito ang mahinang ugong ng pagkabalisa tungkol sa kalusugan, pera, pamilya, o kahit na ang pang-araw-araw na ingay ng modernong buhay. Lahat ito ay naiipon. Sa paglipas ng panahon, ang patuloy na stress na ito ay nagpapadala ng malinaw na mensahe sa inyong katawan: hindi ito ang oras para sa intimasya. Ngayon ang oras para mabuhay. Ang mensaheng iyon ay nagpapahigpit sa inyong mga daluyan ng dugo, nagpapataas ng stress hormone na cortisol, at hinaharangan ang mismong mga senyales na kailangan ng inyong katawan upang maging handa at manatiling komportable. Ito mismo ang dahilan kung bakit isa sa pinakasimple at pinakamabisang gawi sa umaga na inirerekomenda ko sa bawat babaeng nakakatrabaho ko ay ang malalim at marahang paghinga gamit ang tiyan.
Maaaring mukhang napakadali nito para magkaroon ng epekto, ngunit kapag ginawa ng tama, pisikal nitong inililipat ang inyong katawan mula sa fight or flight na stress mode patungo sa rest and receive na estado. At narito ang pinakamagandang bahagi, 90 segundo lamang ito. Ganito po ang paggawa nito. Huminga ng malalim papunta sa inyong tiyan mabagal at kontrolado. Pinapagana nito ang vagus nerve, isang makapangyarihang linya ng komunikasyon sa pagitan ng inyong utak at katawan. Sinasabi nito sa inyong puso na bumagal, sa inyong mga daluyan ng dugo na bumukas, at sa inyong isipan na mag-relax. May mga pasyente akong nagsabi na literal nilang nararamdaman ang pagbaba ng kanilang mga balikat, ang pagluwag ng kanilang panga, at ang pagtahimik ng kanilang nagkakarerang isipan, lahat mula sa isang simpleng gawin na ito. Gawin ito unang-una sa umaga. 10 malalim na paghinga, papasok sa ilong at dahan-dahang palabas sa bibig. Pinapakalma nito ang inyong katawan at lumilikha ng isang panloob na kapaligiran na nag-aanyaya ng intimasiya, koneksyon at oo, kaligayahan. Hindi ito tungkol sa pagsisikap ng husto. Ito ay tungkol sa mas matalinong pag-relax. Ngunit ang pagpapakalma sa inyong nervous system ay hindi ang tanging nakatagong susi. Dahil kahit na handa na ang inyong isip at dumadaloy na ang inyong dugo, isang maliit na grupo ng mga kalamnan ang maaaring tahimik na sumasabotahe sa inyong karanasan. At malamang hindi pa man lang sinabi sa inyo na umiiral sila. Ayusin natin iyan ngayon. Ikatlong gawi, palakasin ang pleasure muscles. Narito ang bahaging nakakagulat sa karamihan ng mga kababaihan: ang inyong pagkasigla at ginhawa ay kasing lakas lamang ng mga kalamnan na sumusuporta sa mga ito. Ang tinutukoy ko ay isang nakatagong grupo ng mga kalamnan na hindi pa naririnig ng karamihan, ang pelvic floor. Ang mga kalamnan na ito ay bumubuo ng isang parang duyan na istrukturang sumusuporta sa base ng inyong katawan at ang kanilang trabaho ay simple ngunit napakahalaga. Kinokontrol nila ang daloy ng dugo sa pelvic region at sinusuportahan ang mga organ na responsable para sa sexual function. Isipin ninyo sila bilang natural na sistema ng suporta ng inyong katawan. Kapag ang mga kalamnan na ito ay malakas at nababaluktot, pinapataas nila ang daloy ng dugo, pinapahusay ang pakiramdam at maaaring humantong sa mas kasiyasyang mga karanasan.
Ngunit kapag humina ang mga ito, na kadalasang nangyayari sa pagtanda, pagkatapos manganak, at dahil sa kawalan ng aktibidad, maaaring mabawasan ang pakiramdam at maaari pa kayong makaranas ng discomfort o pagtagas ng ihi. Naaalala ko ang isang pasyente, si Susan, na lumapit sa akin sa edad na 68 siya, taga Baguio. Dismayado siya at malapit nang sumuko sa intimasya. Sabi niya, "Dak, hindi na po komportable. Parang walang nangyayari dyan sa ibaba." Ang hindi niya alam, ang hindi kailanman sinabi sa kanya, ay ang mga sintomas na yon ay halos palaging tumuturo sa isang huminang pelvic floor. Ang magandang balita ay mabilis na tumutugon ang mga kalamnan na ito sa pagsasanay. Hindi ninyo kailangan ng gym, anumang espesyal na kagamitan, o kahit na umalis ng bahay. Ang kailangan ninyo lang ay pagiging consistent. Ang ilang banayad na pag-urong tuwing umaga, ang pagpiga sa parehong mga kalamnan na gagamitin ninyo para pigilin ang daloy ng ihi, ay maaaring sanayin muli ang inyong katawan na makaranas ng kaligayahan tulad ng dati. Sinasabi ko sa aking mga pasyente na gawin ito habang nagsisipilyo o naghihintay na kumulo ang tubig para sa kape. Walang makakakita na ginagawa ninyo ito, ngunit mararamdaman ninyo ito. Sa paglipas ng panahon, ang maliit at hindi nakikitang gawin na ito ay maaaring magdulot ng malalaking pagbabago, mas matinding pakiramdam, mas mahusay na kontrol, at kahit na mas malalakas na orgasmo. Para sa mga babaeng tulad ni Susan, ibinalik nito ang isang uri ng koneksyon na akala niya ay tuluyan ng nawala. Ngunit hindi pa tayo tapos. Dahil habang gumigising ang inyong katawan, kumakalma ang inyong isipan, at lumalakas ang inyong mga kalamnan, meron pang isang bahagi ng umaga na maaaring magpalakas sa lahat ng inyong progreso o tahimik na magpawalang bisa rito. At lahat ito ay nakasalalay sa kung ano ang inilalagay ninyo sa inyong plato. Pag-usapan natin ang uri ng almusal na nagpapalakas ng daloy ng dugo, hormones at pangmatagalang enerhiya. Bonus na gawin na 4, ang almusal na pampasigla. Ngayong handa na ang inyong katawan at muling gumigising ang inyong mga sistema, oras na para bigyan ito ng panggatong sa pamamagitan ng isang almusal na sumusuporta sa daloy ng dugo at hormones, hindi iyong tahimik na kumakalaban sa inyo. Hindi napagtatanto ng karamihan sa mga kababaihan kung gaano kalaki ang epekto ng kanilang almusal sa kanilang pisikal na kahandaan para sa intimasiya, hindi lang sa aspeto ng enerhiya, kundi sa sirkulasyon, balanse ng hormone at sexual stamina.
Hindi ko mabilang kung gaano karami sa aking mga matatandang pasyente ang nagsisimula ng kanilang araw sa pandesal, matamis na cereal o kape lamang, at pagkatapos ay nagtataka kung bakit sila nanghihina pagsapit ng tanghali, nahihilo o nahihirapan sa mababang pagnanasa at discomfort. Ang katotohanan ng buong pelvic region ninyo ay isang vascular area. Nakasalalay ito sa malakas at tumutugon na mga daluyan ng dugo. At ang mga daluyan ng dugo na yon ay labis na apektado ng inyong kinakain. Naalala ko ang isang babae, si Elena, na 72 anyos mula sa Cebu. Sabi niya, "Hindi ko akalain na may kinalaman ang pagkain sa pagkasigla, Doc. Akala ko tungkol lang ito sa pagnanasa." Ngunit nang ayusin namin ang kanyang almusal para suportahan ang produksyon ng nitric oxide at kalusugan ng hormone, ang kanyang routine sa umaga at ang kanyang kumpiyansa ay ganap na nagbago. Ang gumana para kay Elena at para sa marami pang iba ay isang simpleng paglipat sa mga pagkain na natural na nagpapataas ng daloy ng dugo at sumusuporta sa mga hormone ng babae. Ito ay mga pagkaing mayaman sa natural nitrates, healthy fats at phytoestrogens. Isipin ang mga bagay tulad ng flax seeds o soy milk para sa banayad na suporta ng phytoestrogen. Beets at madahong gulay tulad ng spinach o kangkong para sa produksyon ng nitric oxide. Avocado o walnuts para sa healthy fats na nagtataguyod ng kalusugan ng mga ugat. Ang mga ito ay hindi lang masusustansyang pagkain. Sila ay mga partikular na kasangkapan para sa pagpapanumbalik ng function. Hindi ito tungkol sa pagiging isang health nut o pagbabago ng lahat sa isang gabi. Ito ay tungkol sa pagiging intensyonal at pagpili ng almusal na gumagana para sa inyong katawan, hindi laban dito. Kapag binigyan ninyo ang inyong katawan ng tamang panggatong sa umaga, pinalalakas ninyo ang epekto ng bawat ibang gawi na ating tinalakay. Sinusuportahan ninyo ang inyong mga hormone, pinapalakas ang inyong sirkulasyon at bumubuo kayo ng tunay at napapanatiling momentum. At sa paglipas ng panahon, ang momentum na yon ay humahantong sa nasusukat at makapangyarihang mga pagbabago, hindi lamang sa kung paano kayo tumutugon sa pisikal, kundi sa kung ano ang inyong nararamdaman bilang isang babae. Paano magsimula? Ngayon ang kapangyarihan ng routine. Nakarating na kayo hanggang dito at sa ngayon marahil ay nararamdaman na ninyo na nagkakabuo na ang mga piraso. Ngunit ang kaalaman lamang ay hindi magbabago ng inyong buhay.
Ang tunay na mahalaga ay kung ano ang inyong ginagawa ng tuloy-tuloy, lalo na sa mga unang ilang minuto pagkatapos magising. Doon nangyayari ang pagbabago. Doon ninyo binabawi ang inyong ritmo. Napakarami ko ng nakatrabahong kababaihan na nagsimula ng malakas at may sigasig, ngunit dahan-dahang bumalik sa kanilang mga lumang gawi. Hindi ito dahil sa wala silang pakialam. Ito ay dahil wala silang sistema. At hayaan ninyong maging tapat ako sa inyo sa yugtong ito ng buhay, ang pagiging simple ay kapangyarihan. Hindi ninyo kailangan ng isang komplikadong checklist. Kailangan ninyo lang ng isang ritmo na mapagkakatiwalaan ng inyong katawan. Kaya narito ang sinasabi ko sa aking mga pasyente, gawin itong automatiko. Idikit ang bawat bagong gawi sa isang bagay na ginagawa na ninyo. Habang nagpapakulo ng tubig para sa tsaa o kape, lumabas para sa inyong sikat ng araw sa umaga. Bago ninyo tingnan ang inyong telepono, gawin ang 10 malalim na paghinga. Habang nagsisipilyo, gawin ang inyong pelvic floor flexes. Pagkatapos umupo para sa isang almusal na nagbibigay lakas sa natitirang bahagi ng inyong araw. Isipin ninyo kung ano ang magiging pakiramdam ng inyong mga umaga kung ito ay magiging natural na sa inyo. Hindi na kayo mag-aalala kung magiging komportable ba ang intimasya. Gigising na lang kayo na alam na ang inyong katawan ay tumutugon na dahil palagi ninyong ibinibigay dito kung ano mismo ang kailangan nito upang tumugon, kumonekta at muling makaramdam na buhay. Isang babaeng nakatrabaho ko, isang 74 anyos na nagngangalang Diana mula sa Davao, ay nagsabi sa akin ng isang bagay na hinding-hindi ko malilimutan. Sabi niya, "Ang pinakamagandang bahagi ay hindi lang dahil bumuti ang aming pagsasama, Doc, kundi dahil pakiramdam ko na ibabalik ko ang aking sarili." At iyan ang tunay na kapangyarihan ng routine na ito. Ibinabalik nito ang inyong pakiramdam ng kontrol, ang inyong dignidad, ang inyong enerhiya, at ang tahimik na kumpiyansa na nagsasabing hindi pa kayo tapos, malayo pa. Ang susunod na hakbang ay nasa inyo na. Nasa inyo na ang mga kasangkapan. Nasa inyo na ang mapa. Isang huling salita mula kay Dr. De La Paz. Sa huli, ang paglalakbay na ito ay hindi lamang tungkol sa kalusugang sexual. Ito ay tungkol sa pagbawi sa buo at masiglang buhay na akala ninyo ay nawawala na. Natutunan ninyo kung paano ang ilang simpleng pagpili sa umaga ay maaaring magkaroon ng malalim na epekto, ilang minuto ng sikat ng araw upang makatulong na balansehin ang mga hormone, isang sandali ng malalim na paghinga upang pakalmahin ang inyong mga nerbiyos, ilang hindi nakikitang pag-urong ng kalamnan upang maibalik ang pakiramdam at isang almusal na nagbibigay lakas sa inyong sigla mula sa loob. Nasaksihan ko ang mga kababaihan na halos sumuko na sa bahaging ito ng kanilang buhay na muling natagpuan ang kanilang sarili, hindi lamang sa kanilang mga intimang relasyon, kundi sa kanilang enerhiya, sa kanilang tindig, at sa mismong pakiramdam ng kanilang layunin. Hindi ito tungkol sa pagsisikap na ibalik ang orasan. Ito ay tungkol sa pagbibigay pugay sa babaeng kayo ngayon at sa pag-unawa na ang inyong pinakamagagandang araw ay hindi kailangang nasa nakaraan na. Kapag sinusuportahan ninyo ang mga sistema na nagbibigay kahulugan sa inyong pagkababae, ang inyong mga hormone, ang inyong sirkulasyon ng inyong nervous system, binibigyan ninyo ang inyong sarili ng pahintulot na muling maging buo. Narito ang pinakamahalagang aral na natutunan ko sa lahat ng aking mga taon bilang isang manggagamot. Ang inyong katawan ay may hindi kapanipaniwalang likas, na kakayahang magpagaling at mag-regenerate anuman ang inyong edad. Ang pinakamalaking hadlang ay hindi ang inyong katawan. Ito ay ang paniniwala na kayo ay masyadong matanda na o huli na ang lahat para magbago. Bigyan ninyo ng pagkakataon ang inyong katawan at ipinapangako ko, gugulatin kayo nito. Nakikita ninyo ang mga kababaihang kaedad ninyo ay nagtataglay ng karunungan, lakas at isang buhay ng mga kwento na maaari lamang pangarapin ng mga nakababatang henerasyon na maunawaan. Ngunit kung walang enerhiya, koneksyon at intimasya, ang buhay ay maaring magsimulang lumiit. Ang rutina na ito ay isang paraan upang muling buksan ang mga bagay-bagay pisikal, emosyonal at espiritual. Ito ay isang paraan ng pagharap sa inyong araw ng may lakas sa halip na manliit sa katahimikan. Ang umaga bukas ay naghihintay. At sa pagkakataong ito, hindi lang kayo gigising, babangon kayo ng may layunin. Isang mahalagang aral para sa inyo. Ang pag-aalaga sa sarili ay hindi pagiging makasarili. Ito ay isang pangangailangan. Ang pagbibigay ng ilang minuto sa inyong sarili tuwing umaga ay hindi isang luho, kundi isang pamumuhunan sa inyong kaligayahan, kalusugan at sa kalidad ng bawat araw na darating. Karapat-dapat kayong maramdaman na kayo ay buhay na buhay, konektado at buo sa anumang edad. Ano ang isang maliit na pagbabago mula sa gabay na ito na handa ninyong subukan bukas ng umaga? Pakibahagi po ang inyong mga saloobin sa comments sa ibaba.
Binabasa ko po ang bawat isa at ang inyong kwento ay maaaring eksakto kung ano ang kailangang marinig ng isa pang babae upang mahanap ang kanyang sariling tapang. Kung nakaantig sa inyo ang mensaheng ito, ikararangal ko kung kayo ay mag-subscribe sa channel na ito at ibahagi ito sa isang kaibigan, kapatid, o sino mang babae sa inyong buhay na karapat-dapat maramdaman ang kanyang pinakamahusay na sarili. Maraming salamat po sa inyong pagbisita at sa pagpili na pangalagaan ang inyong kalusugan isang umaga sa bawat pagkakataon.